Ngayon ay araw ng Webes, ating pakinggan ang Mabuting Balita, ang Daily Food of Life at ang mga picture ng mga lingkod, nakaraang thirty-one anniversary. Ang talata ayon kay San Matthew chapter seven verse twenty-one to twenty-nine ay naglalaman ng mga mahahalagang aral at puntos na maaaring matutunan. Ito ang aral na ating maririnig. Una, ang pagsunod sa kalooban ng Ama, following the Father's will. Hindi sapat na sabihin lang ang mga salita na nagpapahayag ng pananampalataya, kailangan itong suportahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pangalawa, pagpapahayag ng pananampalataya sa mga gawa, expressing faith in works. Pinapakita sa talata na mahalaga ang pagsunod sa kalooban ng Diyos at hindi lamang ang pagpapahayag ng pananampalataya sa pamamagitan ng mga salita. Pangatlo, pagsunod versus relihiyosidad. Compliance versus religiosity. Hindi sapat ang relihiyosidad o pagganap ng relihiyosong gawain, kundi ang tunay na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ito naman ang mga puntos. Una, pagsunod sa kalooban, following the will. Mahalaga ang buhay na nagpapakita ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pangalawa, pagtataguyod ng matibay na saligan, building a strong foundation. Katulad ng pagtatayo ng bahay sa matibay na pundasyon, mahalaga ring itayo ang ating buhay sa matibay na pananampalataya at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pangatlo, pagpapakita ng pananampalataya sa mga gawa, showing faith in actions. Hindi lamang salita ang mahalaga kundi ang pagpapakita ng pananampalataya sa pamamagitan ng mga gawa at pagsunod. Sa huli, sa kabuuan, ang talata sa Ebanghelyo ni San Matthew chapter seven verse twenty-one to twenty-nine ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos at hindi lamang sa pagpapahayag ng pananampalataya sa pamamagitan ng mga salita. Ito rin ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtataguyod ng matibay na pananampalataya at pagpapakita ng pananampalataya sa pamamagitan ng mga gawa at pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Junior now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video ang Ebanghelyo. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels. At like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.